Hey guys, official na nga pala ang Infinix Hot forty Pro at sobrang mura lang yan at napakasulit pa ng specs. seven thousand yung kanyang official S R P sa may Shopee pagka nag-order nga tayo. Apat na color yung available dito. Itong color blue, color black, color gold, at itong color green. Color blue itong in-order ko at bukas baka nandito na to sa akin. Comment kayo guys kung ano magagandang testingin na games dito pagka dumating nga to sa akin. Meron siyang six point six seven inches na meron I P S L C D display, one twenty hertz sa refresh rate, at ten eighty p resolution. Android thirteen to syempre na meron G ninety-nine na processor, eight two five six na version, triple camera na meron one hundred eight megapixel na main camera at thirty-two megapixel na front selfie camera. Syempre naka dual speaker na rin. At five thousand milliamp hour sa battery, saka thirty-three watts sa charger. Okay na okay ang specs ng Hot forty Pro para sa may seven thousand na S R P. Lalong lalo guys pagka ginamitan mo ng voucher sa may Shopee. Dahil tulad ko guys, nakuha ko lang siya ng six six. Hintayin ko na lang ito dumating para sa may full review natin. Yun muna yung mabilis na update po natin. Thanks for watching.